Day 9 of Spring, Year 1. Ayusin natin ang ating gamit. Gumising na tayo. Manood ng TV. Weather report. It's going to be a clear and sunny day tomorrow. Ang ating kapalaran. The spirits feel neutral. The day is in our hands. Tignan natin ang ating journal. Kailangan tayo mag-deliver ng eel. Ngunit wala tayong dalang eel. Silipin natin ang ating watering can. Lagay natin ang ating watering can. So, unahin natin lagyan ng tubig ang ating abaw ng ating pusa. Hello, Snowy. Tapos mag-harvest tayo. Harvest natin lahat na kaya natin i-harvest. You've got some new ideas to sleep on. Nakita natin na gumagalaw ulit ang community center. Kailangan niya ng parsnip na gold ang bigat. Kailangan natin ng 5 gold na parsnip. Hindi natin to benta. Isisilid na natin to sa safe na lugar. Ayan, naalala ko nga pala. Punta muna tayo dito sa mga basurahan. Baka makakuha tayo ng eel na kailangan sa mission. Habang tulog pa yung mga tao at walang nagbabantay ng mga basura. Wala. Okay, Rocket City.
Ito na mga taong nag-rummage tayo sa basura, magagalit sa atin ang villager. May mga nakuha rin naman tayo. Meron na namang order. I'm in the market for a farm fresh cauliflower. Set quest. Tignan natin bukas kung meron na tayong cauliflower. Or may makuha tayo sa basurahan. Tignan natin dito kung merong mag-rummage tayo. Matatapos natin itong basurahan mag-rummage. Wala tayong nakuha. Ayun, punta tayo sa beach para mag-rummage. Ano pala mag-forage.